Yan, medyo manipis na guys. Tapos, kunin ulit natin yung isang dangkal pa ulit. At paninipisin pa natin. Tapos yung, di ba nakita nyo to? Yung, yan, ninipisan nyo rin siya ng, yan, para mawala tong ukang yan. Para mawala yung ukang yan. Ninipisan nyo rin siya ng konti. Para pantay, pantay. Simula dito, parang ano siya, padikit, panipis. Ayan, nawala na guys. Oh. Ayan, nawawala na siya. So,